Ano ang mangyayari kung pasabugin natin ang pinakamalakas na sandatang nuklear ng sangkatauhan sa pinakamalalim na bahagi ng dagat? Sigurado, maisip mo agad. Mga tsunami, daan-daang metro ang taas, magwawalis ng mga syudad sa baybayin, mga lindol na kayang patagin ang buong bansa, mga bagong bulkan na magdadala ng nuclear winter. Baka nga, masira pa mismo ang Earth o itulak palabas ng orbit. Wow! Pero teka, ang pinakamalalim na bahagi ng Earth ngayon ay nasa Mariana Trench. Para itong sobrang lalim na lambak sa gilid ng dalawang tectonic plates. Parang isang bundok na binaligtad. Ang lalim, mga eleven kilometro. Tatlong beses pang mas malalim kaysa sa libingan ng Titanic. Napakadilim, sobrang tindi ng pressure, isang libong atmospheres. At dahil halos walang tao rito, isa itong malinis na kapaligiran, perpektong lugar para sa ating nuclear test. Gamitin natin ang pinakamalakas na bombang pinasabog ng tao, R D S two twenty Hydrogen Bomb, aka Tsar Bomba. Noong sumabog ito, grabe, yung shockwave umikot sa Earth ng tatlong beses. Yung mushroom cloud, fifty-six kilometro ang taas. Yung fireball, sapat para sunugin pati mga buto. Ngayon, kalabitin na natin ang gatilyo. Sa mga unang microsecond, ang nuclear fuel ay nag-chain reaction, fifty megatons ng T N T. Nagkaroon ng nakabubulag na liwanag, unang beses na maliwanagan ang kadiliman ng Mariana Trench. Tapos, nabuo ang cavity. Isang nag-aapoy na bula ng water vapor, radioactive nuclei at mga sinamang palad na isda. Lumalaki agad ang bula, parang walang nakaharang. Ang shockwave, mararamdaman ng mga seismic station at pati ng mga balyena sa buong mundo. Pero kasing bilis ng paglitaw, biglang huminto. Kung sa ibabaw ito, ang fireball bubble ay aabot ng ten kilometro. Pero sa ilalim ng trench, ibang laban. eleven kilometro ng tubig ang nakapatong sa kanya, parang nakapailalim sa isang higanteng hydraulic press. Isang segundo ang lumipas, ang bula ay nasa one kilometro ang lapad, pero nagsisimulang lumiit. Lumalaban ang pressure ng tubig, nagkakaroon ng parang hilaan, lalago, liliit, hanggang sa tuluyan itong madurog at maging parang underwater mushroom cloud ng maliliit na radioactive bubbles. At pag-akyat nito sa ibabaw, hulaan mo, halos wala. Isang maliit na alon, isang bumubulang radioactive na libingan sa Pacific. Walang higanteng tsunami, walang mawawalis na Japan o California. O may radioactive fallout. Pero matutunaw ito sa Pacific sa loob ng ilang araw. May radioactive na tubig at asin na makakarating sa atmosphere at ulan pabalik. Pero kahit naihipin diretso sa Pilipinas, karamihan ay mangyayari pa rin sa dagat. Eh paano ang mga lindol at bulkan? Kahit pa sa mismong trench kung saan nagtatama ang tectonic plates, malamang hindi.
Ang pagsabog ay magvavaporize ng sahig dagat at gagawing salamin ang buhangin. Pero karamihan ng energy ay napupunta sa tubig, hindi sa seismic waves. At para sa kaalaman mo, mga lindol na kasing lakas ng bombang to, nangyayari ilang beses kada taon at wala namang apocalypse. Eh, baka maapektuhan ang orbit ng Earth. Hindi. Walang nadagdag o nawalang mass, kaya walang epekto. Isipin mo, mahigit one thousand nuclear test na ang nangyari sa nakalipas na seventy taon. Walang nagbago sa orbit ng Earth. So, ano nga ba ang mangyayari kung magpapasabog tayo ng bombang nuklear sa pinakamalalim na bahagi ng dagat? Halos! Wala! Kahit ang pinakamalakas na puwersa ng tao, maliit lang kumpara sa kalikasan. Masyadong malaki ang planeta. Wala siyang pakialam. Ito ang Your Team, naghahatid sa inyo ng nakamamanghang agham sa Taglish. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe.